Thank you, Miss S.
Thank you, Miss S. Thank you, Miss S. Thank you, Miss S.
Tumalsik yung kanin sa akin, kadiri. Isang umaga, sasamahan pala namin ngayon si Ichang Bunggan para kunin yung pera. Yung dalawa sa likod niya tuwang-tuwa, pero siya hindi. Kasi alam niya inuuto lang siya nitong dalawa. Ako hindi ko siya inuuto. Bilang isang tunay na kaibigan, totoong masaya talaga ako para sa kanya. Naglalakad na kami ngayon papunta kay Blooming. Kaya babay muna sa'yo, Prox five. May pera man o wala, talagang lagi kong inaalagaan si Ichan Bunggan kasi kaibigan ko siya. Habang naglalakad kami, daanan namin yung school kung saan dati kami nag-aaral. Ay si Boy Skincare mas matanda sa amin lahat. Naging classmate namin siya. Tatlong taon kasi siya sa grade six. Kada uwian naman, nakaabang na sa gilid yung mga sidecar. Pero dahil mahirap lang kami ni Ichang Bunggan, sabay kami umuwi habang naglalakad kasi wala kaming pamasahe. Hatid sundo naman si Skincare kasi mayaman sila. Sana all na lang talaga. Dahil si Boy Ubo pinakabata sa amin, hindi namin siya nakakasabay kasi grade six na kami nung kinder pa lang siya. Nakarating na pala kami dito sa parking ni Blooming. Kahit hindi ako may-ari kay Blooming, ako ang naglilinis at naglalagay ng trapal sa kanya. Okay lang naman sa akin maging sunod-sunuran, basta masaya sila dito sa lugar namin. Dati si Boy Skincare ang pinakasikat, ngayon si Ichan Bunggan na. Kasi habang naandar kami, talagang hinabol nila kami at sinisigaw nila ang pangalan ni Ichan Bunggan. Sayang daw kasi yung pagkakataon kaya nagpa-picture sila kay Ichan Bunggan. Habang nasa biyahe, para hindi kami maboard, lagi kami kumakanta ng K-pop.
I'm feeling lonely. Lonely. I wish I find a lover that could hold me. Hold me. Now I'm crying in my room.
Bigla nga palang naubo si Boy Ubo kasi yung sasakyang nasa unahan namin, sobrang lakas maglabas ng usok. Tinakpan ni Skincare yung mukha niya. Kaso hindi daw siya makahinga kasi naamoy niya hininga niya. Pumapasok na rin pala sa mata yung mga usok. Kaya naluluha na ako. Kaya tumigil muna kami at tumabi sa isang gilid. Papalayo lang namin yung truck. Dami kasi namin nasingot na usok. Una kong kinamusta si Boy Ubo kung okay lang siya. Medyo nauubo-ubo nga din si Ichan Bunggan, pero okay na rin siya. Siyempre bilang kaibigan ako taga-comfort nila. Dahil okay na nga sila, aalis na ulit kami. Di pa man kami masyado nakakalayo, may bagong problema na naman. Suot kasi ng driver sa harapan namin. Kapag tinignan mo ay sobrang nakakahilo. Sobrang nahilo tuloy si Boy Skincare kasi doon siya nakatingin. Buti na lang safe kami nakarating dito sa bayan. Ang bilis na nga maglakad ni Ichang Bunggan. Nagmamadali kasi siyang pumasok dito sa Cebuana Lhuillier. Damang dama, pera padala. Nagtaka ako bakit biglang sumama si Boy Skincare. Pero pala siya masamang balak. Nadadama ko na nauutuin niya si Ichang Bunggan. Medyo niya ginis nga ako ng konti eh. Pero kumalma din ako nung nakakita ko ng Doberman na aso. Sobrang cute nga niya eh, para siyang si Pulgoso. Habang nagpipilap si Ichang Bunggan, wala pa man yung pera pero humihingi na siya ng one K. Mukhang matagal pa sila sa loob. Kaya tamang hintay lang muna kami dito sa labas. Buti na lang meron akong dalang nail cutter. Kaya magugupit muna ako ng kuko dito sa tabi ng kalsada. Kasi alam ko pagkatapos namin kumuha ng pera ay kakain kami si Jollibee. Kasi ako sanay magkutsara tinidor kaya ready na ako magkamay. After thirty minutes nakalabas na rin sila. Kuha na nga na lang yung pera kasi parang bawas na. Nasa bulsa na agad na isa yung iba. Ngumiti nga si Ichang Bunggan ng slight lang. Nagyakag na nga pala ako sa Jollibee. Alam ni Ichang Bunggan na mabait ako kaya pumayag siya. Pero dahil nga si Boy Skincare pinakamayaman sa amin lahat, nanghingi ako ng konting barya sa kanya para makabili kami ng extra rice sa labas. Sinama ko nga pala si Ichang Bunggan sa pagbili ng rice. Gusto ko kasi siyang itour dito eh. Nakapagkakain siya lang ng Jollibee ng jowa niya, alam niya kung saan bibili ng rice. thirty pesos pala ang binigay sa akin ni Boy Skincare. At fifteen ang isang balot ng rice. Bumili ako ng dalawang piraso para tag-isa kami ni Ichang Bunggan. Sobrang bait nga ni Ichang Bunggan sa amin. Siya na yung umorder, siya pa yung nagdala. Matagal-tagal din kami hindi nakakain sa Jollibee. Kasi nga pinaganda na sobra yung McDo dito sa amin. Sabi nga ni Ichang Bunggan sa vlog niya, busog na naman si Ichang Bunggan. Thank you Ichang Bunggan kasi binusog mo rin ang Team Dugyot.
Yeah!
Siyempre gusto ko rin magpasalamat sa taga-Amerika na nagpadala sa amin ng pera. Wow, ha, umabot na kami sa Amerika.
Wow. Thank you, Miss S. Nya!
Thank you, Miss S. Yeah!
Thank you, Miss S. Nya! Thank you, Miss S. <laughs> Ay, joke! Tumalsik yung kanin sa akin, kadiri.
Sa mga gusto maambunan ng ayuda, basahin nyo yung nasa comment section. Nya! Na-realize ni Ichang Bungga na nag-diet daw siya. Kaya hindi niya kinain yung isang kanin na binili namin.
Kaya, dahil
Dahil nagbago na kami at gusto namin mag-inspirasyon sa kabataan, imbes na itapon, ay pinamigay na lang namin to. Sobrang saya nga namin lahat eh. Kita-kita niyo naman sa mukha ni Ichang Bungga na talaga sobrang saya niya.